Tayong mga Pinoy, wais sa buhay. Creator, negosyante, hot papa. Magsabay-sabay man, wais na diskarte lang ang kailangan. Sa sakit, dapat wais din. Isang diskarte lang. Diskarte Rexidol Forte. Mas bilis banat sa apat na di lang paisa-isa. Pwedeng sabay-sabay pa. Sakit ng ulo na may kasabay na sakit ng katawan, sakit ng ulo na may kasabay na lagnat, o pwede ding dulot ng binat, kahit sabay-sabay pa ang dalawa, tatlo, o apat. Sa isang Rexidol Forte, <laughs> wais move! Sa sakit ng ulo na may kasabay na lagnat, sakit ng katawan, o pwede ding dulot ng binat. Diskarte Rexidol Forte, mas bilis banat sa apat.
Alagang UNILAB yan.